Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Magkakaroon na ng state-of-the-art satellite office ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R twelve sa General Santos City. Nanguna naman sa groundbreaking ceremony nito si Undersecretary for Operations and Agri-Fisheries Mechanization Engineer Roger Navarro. Kasama rin sina B F A R National Director Eliezer Salilig, D A twelve Regional Executive Director Roberto Perales at B F A R twelve Regional Director Usop Pendaliday. Ang B F A R twelve Satellite Office na may Quality Control Laboratory ay patatayo sa General Santos City Port Complex. Ayon sa D A twelve, layo ng proyekto na mapalakas pa ang kapasidad ng B F A R twelve sa pagsuri at pag-inspeksyon sa mga isda at iba pang aquatic commodities. Ayon naman kay Gensan Lone District Representative-elect Charlene Banyas Nograles, ang groundbreaking ceremony ay hindi lang tanda ng pagsisimula ng konstruksyon ng nasabing gusali. Bagkus, ayon pa kay Nograles, ang Cold Examination Facility for Agriculture o C E F A Project ay nagpapalakas pa sa pagtutulungan ng B F A R at B A I. Ipinapakita rin ito ayon pa kay Nograles ang commitment ng gobyerno sa pagpapaunlad ng aquaculture at fishing industry. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.